Yo, 85 pesos unlimited data promo ni Smart at ni Talk and Text for all site. Take note mga tropa, sa lahat ng site pwedeng pwede ito sa mga tropa natin dyan na heavy user or heavy downloader ng mga movies sa internet, saktong-sakto sa ito. Ang tanong, yung 85 pesos na yon is worth it ba para sa kanilang latest release or latest promo na unlimited data for all site? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Nga pala mga tropa, mga idolo, mga bossing, kamusta, kamusta? Welcome back na naman sa ating panibagong mabisang update dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating title, pag-uusapan natin yung kanilang latest release na 85 pesos unlimited data promo. Paano nga ba natin ma-avail yun? Napakasimple lang, syempre una, ida-download mo yung tinatawag na Smart Application. So pupunta ka lamang sa Google Play Store and then isi-search mo lang yung Smart Application. So napakadali lang namang mag-login dito, gagamitin mo lang yung number mo for your account. And then, nga pala kung hindi updated, pa-update na rin. In-update ko na kanina para maging broad and firm tong ating content ngayon para mabilisan lang, no? So, i-update mo yan para ma-obtain mo ng maayos yung kanilang latest promo mga tropa. So, ano pang gagawin natin? I-open na natin yung kanilang Smart, yung ating Smart application mga tropa. So, wait lang natin, naglo-loading. So, yan, naglo-loading lang siya mga tropa. So, yan, pwede mong gamitin yung smart number mo or yung talk and text number mo dito mga tropa as account. So, close lang natin yung mga nagpa-pop up na yan. And then, pagdating mo sa interface na to mga tropa is i-scroll up mo lang mga tropa. And then, kung makikita mo dito sa gilid, ayan, yung new Unli 5G mga tropa. Tatap mo lang yan. And then, dito sa left side niya mga tropa sa Unli 5G with non-stop data mga tropa. Yan yung itatap mo mga tropa. And then, boom, nandito na yung kanilang 3 days 85 pesos unlimited data promo mga tropa. So, tatap natin yan. So, meron ka ng Unli 5G Plus non-stop 4G data for 3 days. So, pwede siya mga tropa, take note, sa 4G data. For 3 days mga tropa, yan yung masarap dyan. Pwede pa rin siya sa 4G data. So, yun na nga, Unli 5G, ibig sabihin, capable dapat yung phone natin. Ibig sabihin nun is 5G yung phone natin. And then yung radius ng tower, kung saan tayo naroroon or kung saan yung place natin is dapat 5G din yung ating area mga tropa. Pero nakaka-indicate naman dito mga tropa na non-stop 4G data. So, pwedeng pwede siya mga tropa sa 4G. So, hopefully mga tropa nakatulong tayo ngayon sa ating latest content mga tropa. Kung na-find out mo na nakakatulong tong ating mga content, tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba and then subscribe mo na rin tong ating munting channel. Maraming maraming salamat in advance. God bless!